Nakakalimutan nyo yung ano nyo ha, ah, boundaries nyo ha. Ah. kakalimutan nyo yung boundaries nyo. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtautauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyo. Wala pa lamang nararating sa buhay. kapal na mga mukha nyo. Hindi nyo nga kaya buhay yung mga sarili nyo? Hindi kayo marunong rumispeto? Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo. Baka hindi pa nga kayo pumasa eh. Sa ugali nyong ganyan. Hindi na nga kayo matalino eh. Sa mapa ng ugali. Wala kayong mararating. Ako na nagsasabi sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo. Mumaba ka na doon. Watawa ka pa grato. Galing squatter. Nang mararating sa buhay.